Nakakatuwa lang itong pahayag na ito ni former Senator Leila de Lima. Wala naman daw talagang magiging epekto. <laughs> O yan, napakaliwanag. Ang ibig sabihin, nagsayang kayo ng oras nyo. Nagsayang kayo ng resources, nagsayang kayo ng malaking pondo, malaking pera dahil napakalaking pagtitipon yan. Ano ho? So, ang ibig sabihin, niloko nyo mga sarili nyo. Ito po ay patungkol sa mga I N C members. Kasi sabi niya, walang magiging epekto ang nasabing rally kung hindi i-exercise ng I N C daw ang kanilang karapatan uh, sa hindi na hindi iboto ang mga pro-impeachment congressman sa darating na halalan. Anyway, wala daw magiging uh, malaking epekto ito sa uh, proseso ng impeachment. Ang nakikita rin po ni former Senator De Lima, ito talaga ay pagpapakita ng numero. Ang sabi niya dito, this I N C rally may be able to really have great numbers, numbers on the streets for purposes of that supposedly peace and unity. Supposedly. Pero ulitin ko ha, siguro uh, more than ninety percent ng umattend dyan ay hindi naman talaga um, alam, wala naman sa puso nila yung totoong layunin. Dahil sigurado tayo, wala naman silang nararamdamang kaguluhan. So why are you people asking or, or doing such a rally for peace? Eh wala naman tayong kaguluhan, wala namang problema sa ating bansa. Kasi ang problema ng ating bansa, sina Sara Duterte at ang mga Duterte mismo, naku, kayang-kaya nang na, nasa Malacanang. Tignan niyo naman po ang nangyayari. So talaga bang for peace nga eto? Para sa kapayapaan ba ito ng bansa natin? Kasi kung, kung may kaguluhan, oo, oh, maiintindihan niya ng mga dumalo. Yung iba dyan magiging teary-eyed pa, ano ho, habang nagdarasal dahil ramdam nila na mayroon tayong pagsubok na dinaranas. I mean, I mean ang ating bansa ay dumaranas ng, ng matinding, uh, matinding problema. Oh, at matinding gulo. Wala mang civil war dito sa atin. <laughs> Wala namang malawakang, di ba? Uh, sabihin na natin, wala namang mga terorista na dito. Siguro wala na rin namang mga N P A halos, no? Kaya kung titignan niyo po, talaga bang naiintindihan na itong mga taga-I N C, itong ginawa nilang rally? Kasi ang saklap at totoo yung sinabi ni former Senator De Lima na mukhang pinaglololoko niyo lang po ang sarili niyo. Kasi ang sabi dito, kahit gaano kalaki ang numero dyan, niyo dyan sa, sa kalsada, sa Quirino Grandstand, ah, no matter how massive the crowd would be, a minority position is a minority. Yan.
Sinusuportahan nyo pa rin ang minority position. So, ang ibig sabihin, paano kung mag-stage ng rally na alam natin, pinaplano rin ang nasa Malacanang, ay baka matulala kayo. <laughs> Take note ha, kasi ang sabi ni Bato, hindi lang daw I N C etong naandito. Yung mga dumalo dyan, may mga Muslim daw at iba pang relihiyon. Oh, sabi nga nung isang comment na may nagkomento eh. Kung, kung pwede lang talagang makialam ang mga Katoliko at gumawa rin ng mga ganitong klaseng pagtitipon, siguradong mapapahiya ang I N C. Pasensya na. Pero totoo naman, eighty-four, eighty to eighty-five percent ng ating populasyon ay mga Katoliko. Paano kung makiisa, paano kung makialam ang Katoliko? Sa puntong ito kasi, hindi magkaiba ang sitwasyon. Magkaiba ang mga taga-I N C at ang mga Katoliko. Hindi nakikialam ang mga Katoliko sa mga ganitong klaseng kagul-, kuno ay gulo ng ating bansa. Hmm. Wala naman talagang gulo dahil meron totoo. Totoo, meron panggulo. Meron tayong problema, pero walang gulong malaki. Okay? Hindi nakararanas ang, ng sambayanan ng isang kaguluhan. Walang ganon. Pero totoo na may panggulo sa ating bansa. At yan po ay ang mga Duterte. Good luck.